One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ano man ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Wednesday. So, happy Wednesday sa atin lahat ng bonggang-bongga. So, Loy Krathong ngayon dito sa Bangkok, ah, sa Thailand. Oo, kasi buong Thailand yan. So, Loy Krathong celebration ngayon. So, ayun. Parang ano sa atin yung undas. <laughs> Ganon. And then, ayan. So, syempre excited ako for today dahil merong magandang event ang Miss Universe. Ito ay ang welcome ceremony. So, yesterday, naganap na nga ang kanilang sashing ceremony after nilang mag-party-party doon sa cruise, di ba? So, ayun na. So, ano daw ang chika ko doon? Oo, mabilis lang naman pala yung sashing ceremony. Wala ngang isang oras, di ba? So, parang bibigay lang yung sash, tapos tapos na. Eh, kung ginawa ba naman nila yun ng maaga pa lang, eh, di sana tapos ang eksena, di ba? So, yun. So, medyo nakakalungkot lang yung mga pangyayari dito sa Miss Universe at talagang nakakaloka. Pero syempre, bago ako chumika ng bonggang-bongga, gusto ko muna magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal. At hindi lang yan sa mga bago nating subscribers. Hello, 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 beautiful people. Maraming salamat po. At saka sa mga makasolid na makamamasam dyan. Ayun. So, thank you so much. Kaya naman ngayong araw na to, marami tayong hatid na chika na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una nating chika, pambato natin sa Miss Earth na si Joy Barcoma. Manalo kaya dito sa Miss Earth mamaya? So, anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko dyan ay bongga. Bongga dahil excited ako makita ang magiging resulta ng Miss Earth ngayong taon na to. At magaganap nga yan mamayang gabi. At ayun, so syempre umaasa ako na ang ating pambato na si Joy Barcoma ay magpe-penetrate hanggang sa dulo ng kompetisyon. So yon. Tulad nga ng sinabi ko, si Joy ay magaling pagdating sa kudaan. So, Ang problema ko lang dito kay Joy, kung ano ba yung ipapakita niya sa swimsuit, sa evening gown. Kasi kapag nalagpasan niya na yan lahat, ay nako, tuloy-tuloy na yan hanggang sa dulo ng kompetisyon. Kasi ako naniniwala ako, pagdating kay Joy, talagang wala akong masabi pagdating sa Q and A niya. Pero syempre, hindi lang naman siya ang kandidata dito na nakikita natin na magaling mag-penetrate, lalo na pagdating sa swimsuit. Pagdating sa evening gown, hindi natin alam kung ano mga gagamitin ng mga kalaban niya, di ba? Kaya parang doon talaga ako nakafocus na parang good luck kay Joy mamaya. Sana talaga bonggesious yung ipapakita niya. Kasi pag once na nalagpasan niya yan, madali na lang yan makakapasok sa top five or sa top four. Once na makapasok yan sa last ano, alam na ninyo yon, panalo na yan, di ba? So yon, ayun talaga. Ayun yung assessment ko sa kanya. Kasi parang feeling ko kasi magaling naman si Joy sa mga ano, sa ibang aspeto nga lang medyo delikado kasi hindi natin alam kung ano yung hinanda ng mga ibang candidates. Basta magtuloy-tuloy lang yan hanggang sa dulo. Kaya ni Joy ipanalo ang Miss Earth. So, yan. At para naman sa sumunod natin, chika. So, ito nga, syempre, bukod kay Joy Barcoma na lumalaban sa Miss Earth, at ito naman si Ahtisa Manalo ay sa Miss Universe, another beauty queen naman natin ang magkukumpit sa international pageant. Ito nga ay wala nang iba ang ating Binibining Pilipinas International na si Myrna Esguerra. So ano daw ba ang assessment ko kay Myrna? To be honest, si Myrna okay naman. I think she well prepared kasi isang taon at mahigit ang <laughs> kanyang hinanda para sa laban niya dito sa Miss International, di ba? And then ako siguro uh, hintayin natin na makarating siya sa Tokyo, Japan. And then tingnan natin yung flow ng competition at doon natin makikita kung malakas nga ba ang ating pambato. But umaasa ako na naghanda ng todo-todo itong si Myrna Esguerra para sa magiging laban niya sa Miss International. At naniniwala din ako na magpe-penetrate siya hanggang sa dulo ng competition kasi magaling naman talaga itong si Myrna. So yung kanyang uh, pasarela, hindi O A, yung kanyang pasarela ay hindi rin pilit. Kumbaga marunong siya mag ano talaga, maglaro pagdating sa stage. Kaya nga 'di ba napansin natin yan noong Miss Abra pa siya sa Binibining Pilipinas kahit hindi naman siya ganun kakilala. Kasi nga, magaling ngang mag-compete. Ayun, magaling siyang gumalaw, kumbaga. So, umaasa ako, yung galing niyang yan, dadalhin niya yan sa Miss International na hindi namamalayan ng mga ibang candidates na nalalagpasan niya na. <laughs> So, yon. So, magtiwala tayo kay Myrna kasi may ibubuga naman talaga sa competition. And laban, diba? So, yan. So, para sa sumunod natin, chika, mga eksena kahapon sa Miss Universe, kinagulat ba ng lahat? <laughs> So, yun, yes. Isa nga sa mga Talagang naloka ako sa pagwo-walk out nitong ni Miss Universe at saka ni Miss Mexico sa loob ng sashing ceremony na nagaganap nga yesterday. So meron silang orientation and sashing ceremony. Kaya lang medyo hindi nila na-control ang kanilang mga emosyon nang magkaroon sila ng magagan- malalaking discussion <laughs> with Mister Nawat. So actually si Miss Universe wala naman siyang ano kay Mister Nawat. Kumbaga nag-walk out lang siya dahil hindi niya na nagustuhan kung ano yung mga nangyayari doon sa loob ng kwarto. Pero etong si Miss Mexico talagang matapang talagang hinarap si Mister Nawat at ayun nga, so nagkainitan sila sa loob ng kwarto. At ayun ang naging dahilan kung bakit nag-walk out nga ang pambato ng Mexico. So ano bang masasabi ko dyan? Ay nako, dapat marunong silang mag-control ng mga emosyon. <laughs> Di ba? So yan, medyo nakakaloka. Sana napag-usapan na lang nila to sa isang room kung meron silang mga personal na dapat i-tackle and then hindi na lang sana dumaan, dumating sa puntong ganito. So sabi ng ganon, kapag pagod ka, mainit ang ulo mo, as long as possible, huwag tayong magsalita kasi kung saan-saan to mapupunta. And then si Mexico naman, nakikita ko din na may mali din naman sa insidenteng to kasi sana pinili niya na lang din manahimik. Pero sinasabi nga nila, ang Miss Universe ay empowered woman, kaya ayun ang nangyari. Pero nakakalungkot kasi sa kabila ng lahat ng effort ni Mister Nawat, ginagawa naman niya yung makakaya niya para ma-please yung lahat ng sitwasyon dito sa Miss Universe. Pero ang ending, parang siya pa yung lumalabas na masama, di ba? So ako talaga, ang gusto ko talaga kay Mister Nawat ay mag-focus na lang siya sa Miss Grand. Kasi ang Miss Grand kanya yan eh. Wala siyang susundin na boss, wala siyang kailangan hintayin kung ano yung magiging desisyon. And then, lahat ng desisyon ay nasa kanya. Kasi siya yung owner, di ba? Pero kasi itong Miss Universe, kailangan yung makisama sa mga C E O neto, sa mga owner neto. Medyo magulo. Mm-hmm. Lalo na kung hindi sila nagmi-meet halfway at nagkakaroon sila ng misunderstanding sa isa't isa. Ako, ang nakikita ko dito, miscommunication talaga sila. Hindi talaga nila para alam kung ano ba at paano ba to patatakbuhin at sisimulan. So parang ganun yung nakikita ko. And then, bawat panig parang nagkakaroon ng kontrahan. So pag ganito kasi yung work, hindi maganda. So medyo nakakalungkot kasi syempre nakikita natin yung Miss Universe ay unti-unting talagang tuluyan talagang bumabaksak sa ayaw sa gusto man natin uh, na sabihin yung totoo. Pero parang nandoon na parang ang gulo ng Miss Universe, walang direksyon. Hindi natin alam kung paano to papatakbuhin ng maayos after ng mga nangyari noon. So medyo nakakalungkot kasi lumihis na ng lumihis. Actually, kung sinundan sana nila yung pattern ng I M G, baka bongga pa din ang Miss Universe <laughs> ngayon, di ba? So, doon kasi sa mga, ano, kay Trump era, di ba? Okay, tapos pinalitan ng I M G. Okay na okay pa din yung flow ng Miss Universe kasi lalong mas nakita natin yung pagiging empowered talaga ng Miss Universe Queen eh. Tapos, dumating dito sa punto na parang medyo nangangapa kasi ang J K N, kaya ganito yung nangyayari. So, medyo nakakalungkot kasi hindi talaga nila alam kung anong gagawin sa Miss Universe. At ayan nga, nagkakagulo. Imagine ninyo, araw-araw may eksena, <laughs> araw-araw may balita na hindi maganda, di ba? At ngayon, ayan, tulad niyan today, merong sa, ano, meron silang welcome ceremony. So, hindi natin alam kung ang welcome ceremony ba ay magiging successful mamaya o meron na namang drama na magaganap, o, di ba? Pero ngayon kasi yung mga girls, nandoon na sila, papunta na sila ng I M G Hall, ah, M G I Hall, and then, ayun, doon na sila uh, magpa-practice. Aha. So, hanggang mamayang gabi na yun sila doon. Kaya, medyo nakakalungkot dahil day by day ay may eksena at then sana today naman ay wala na, di ba? So, matapos na. So, kagahapon naganap yung sashion ceremony nila na tahimik, na natapos ng maayos. So, sana magtuloy-tuloy na yan hanggang sa coronation night. Ilang days na lang din naman. Parang two weeks, di ba? Sa two weeks sana ay maging maayos yung lahat. Kasi itong first week na to, Diyos ko, nakakaloka. <laughs> Diyos ko, Lord, parang ang daming eksena, ang daming ganap. Umaasa ako in two weeks magiging maayos ang lahat. And then, I hope na sana mamaya wala ng drama, di ba? So, para naman makafocus na tayo doon sa mga girls na sino ba yung malakas, sino ba yung nakikita natin na pwedeng manalo talaga ng Miss Universe. So, doon na silang magtuon ng pansin. And then, of course, looking forward na ako sa mga magiging eksena nila na, ayan nga, sa kanilang uh, national costume, closed door interview, at saka, syempre, sa prelim, di ba? At saka, syempre, sa coronation night, o, di ba? So, yan. So, hintayin natin kung ano ang mangyayari sa mga girls and then, kailan nga ba nila ipapakita ang kanilang mga galing. So, abangan natin yan. So, yan! And then, para naman sa sumunod natin, chika, ano naman daw ang masasabi ko kay Miss Mexico? So, makakaapekto ba to sa laban ni Miss Mexico dito sa Miss Universe after niyang umeksena yesterday ng bonggang-bongga?
Kung ako yung organization, syempre, hindi ganitong klase Miss Universe ang hahanapin ko. Kung ako yung organization. Pero kasi syempre, respetuhin natin sila. Ako naiintindihan ko kung ano ang sinasabi ni Miss Mexico. Pero kasi dapat marunong din siyang makinig kung ano ang sinasabi ng organization. So, kahit ako yung nasa posisyon ni Mister Nawat, talagang <laughs> iinit yung ulo ko. Diyos ko, kapag may estudyante ako na matigas ang ulo at ayaw makinig sa akin, simple lang ang gagawin ko. Labas. <laughs> O, di ba? So, get out of my class. Ganon. Ganon talaga. Kasi syempre, aanuhin mo ang isang bata or ang isang estudyante sa loob ng klase mo kung hindi ka naman nire-respeto at hindi naman nakikinig. So, bigyan mo siya ng freedom, doon ka sa labas. Huwag kang pumasok dito. Kasi ayaw mo makinig sa akin. So, naiintindihan ko si Mister Nawat kung saan nanggagaling yung kanyang emosyon yesterday. Dahil syempre, parang napikon na yung tao. At naiintindihan ko yung discussion nila na medyo mainit. At kung ako yung nasa posisyon ni Mister Nawat, siguro ganun din yung gagawin ko. Guard, <laughs> kunin mo siya. Ilabas mo. Charot. So, yan. So, si Miss Mexico talaga, ayaw niyang tumigil sa kakadaldal. Ang daldal niya. May pinanood ako na, na video, oho, na complain niya. Ah, yung ano, yung parang interview sa kanya. Ganun talaga siya, yung machika talaga na ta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  lahat. Kung pag may pagkakataon siya na pwedeng magsalita, gagawin niya. Pero kasi dapat nasa tamang lugar, <laughs> yung ganon. At saka bawas-bawasan yung pagiging maingay na madaldal, ganon. So yun, nakakaloka, sakit sa ulo. But I wish all the best. Pero kung ako talaga, ay nako, good luck sa'yo. <laughs> So ngayon, may chance ba tong manalo? Depende yan sa organization kung gusto nila ng ganyang beauty queen. Eh, di ipanalo nila. Pero kung ako yung nasa posisyon ng organization, ay nako, Mexico, mag-ingat-ingat ka. Dahil titignan ko ang lahat ng galaw mo. Di ba? Kasi may observation naman sila eh. So, yan. Ay nako, good luck sa kanila. <laughs> So, yan. And then, para naman sa sumunod na chika, eto nga, Diyos ko. Sabing ganun, ano daw ang masasabi ko naman sa mga nangyayari ba? Malaki ba yung chance ni Vina na makalusot sa laban ng Miss Universe? Ah, chance ni Vina? May chance naman si Vina na makalusot talaga sa semifinals, pero hindi ko alam kung yung panalo ay makukuha ba to. Kasi ako, sa insidenteng nangyayari ngayon, syempre hindi naman natin maiaalis na magkakaroon ng personalan, di ba? So, ganun yung nakikita ko dyan. And ako para sa akin mahirap sa Corona, pero nakikita ko naman na kaya naman pumasok sa semifinals. Kasi syempre, in fairness naman kay Vina, may ganda si Vina, may height si Vina, may katawan si Vina, eh, anong magiging dahilan? So parang feeling ko, kaya ni Vina mag-penetrate sa semifinals hanggang sa makarating sa dulo ng competition. Ang hindi ko lang nasisiguro doon kung kaya ba nilang ipanalo At depende yun sa makakatapat din ni Vina sa sitwasyon, di ba, ng competition na to. So, lahat kasi may chance at lahat naman ay talagang pwedeng ibigay yung best nila. At tingnan natin kung ano ang mangyayari. Basta magtiwala lang tayo at laban, Vina. Di ba? So, yon. So, para naman sa sumunod na chika, sabing ganun, tingin ko daw ba ay yung nangyayari ngayon dito sa Miss Universe ay malaking chance para sa ating pambato. To be honest, uh, ayokong ikunin yung opportunity na yon na isipin ako, panalo tayo dito. Ako para sa akin, tulad nga ng sinabi ko, lahat ng girls ay may opportunity ipakita yung kanilang galing kasi hindi pa naman talaga sila nagkukumpit. Andirito pa lang sila at pinagsama-sama. Kaya alam, may mga insidente na nangyayari. Maganda kasi hindi napapasama yung kandidata natin sa mga ganitong sitwasyon na alanganin. Kumbaga parang nandoon pa rin na, oy, sige, mag-focus ka lang Ahtisa kung ano yung dapat mong ipakita at gawin. So ako, para sa akin, sa performance na ipapakita ni Ahtisa laban sa ibang candidates, doon talaga dapat natin tignan kung gaano ba kalakas ang ating pambato. So ipapakita niya sa national costume, sa swimsuit competition performance, at saka sa evening gown. Kasi yung total niyan, syempre, ayun yung magdadala sa kanya para makarating sa dulo ng competition. At higit sa lahat, syempre, sa Q and A, di ba? Sa, kasi may closed door interview sila. So ako, I'm, I'm so excited sa prosesong gagawin ni Ahtisa, pero naniniwala ako na ibibigay ni Ahtisa yung best niya. So kunin niya lang yung opportunity na to na yung mga nangyayari na piliin niyang manahimik. Aha, piliin niya na huwag makisawsaw sa mga problema. Just enjoy your moment and then magpaganda ka lang everyday. <laughs> O, di ba? Katulad ng ginagawa niya ngayon, na ganda-gandahan talaga. So, yan! So, ako para sa akin, I'm so excited. So, ano pa ang mga mangyayari dito sa Miss Universe na talagang para siyang series at everyday ay may eksena. But syempre, huwag natin kalimutan na sana ay pagdasal natin ang organization, pagdasal natin ang ating pambato na sana ay mas lalo siyang gumaling sa mga susunod na laban. Di ba? Yun talagang yung momento na kailangan na nilang ibigay. So, yon. So, ipagdasal natin si Ahtisa. At syempre, magtiwala tayo kay Ahtisa Manalo sa ipapakita niya sa competition na to. At laban lang. So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, Always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.